Ayan, dadalawin namin si ate ko dito sa sementeryo, si ate ko Vilma.
Namay matatang, idi nagrabo. Idi kasto idi.
Namayaton kunana ni Junjun eh. Napan datoy eh.
Sa yusok da lang ni
Made, kua atoy. Kuunda. Kuunda atoy, ana ganan.
Sarado.
Di pagkapatay na, ajay. Birthday na, 12 ti pagkapatay na.
12, 26.
Ayan. Ayan. Dumalaw si Inang. Atan ne. Ayan. Ang linis dito, no? Ang linis. Malinis siya. Ato, yun ni Manang Vilma.
Di ba, uman?
Oh, sumgaron.
Sumgaron.
Siyempre, madi ba bigbig ko. <laughs> Ni Nonoy naman, wala ka pa nun.